Yan po guys, at ako po ngayon ay maninima at ako po ngayon ay may balak magpasipsip. Maaga na po ngayon. Sana po ay maganda ang init. So guys, tayo po ngayon ay maninima at tayo po ay magpapasipsip ngayon. Marami tayong mahuling pamain. Si tatay po naninima na rin. Si tatay po naninima rin at para daw po madagdagan yung pamain ko. Nanguhuli din po siya ng pamain. Okay.
So yan po, at samahan niyo yung aking mister. Siya po muna ngayon ang aking vloggerist. <laughs>
Vloggerista. Ako po muna ngayon nagbablog.
Ah, sige.
Ito isa. Saka isa pong bayad. Patay ng isang lagayan ng pamain. Lagyan po lang natin dito. Okay. Tayo na po guys. Tayo po muna ay manlalakaya ng pamain. Tapos mamaya po, papakita natin ang panghuli natin ng lipain. Isda. Sa may bandang dulo. Mahibos pa po.
Yan po guys, at dito po tayo maninima. Parang dito po yata din naninima si tatay. Isang pamain. Yan po. Tama po itong pamain. Ito kalalaki. Yan po, yan po lang paninima. Ang pamain. Hirap pong mag, ano pagka. Yan po. Yan po yung tamang-tamang pamain, guys. Opya. Medyo mahirap pong manima pagka may hawak yung kabilang kamay. Yan. Yan po guys, update ko na lang po kayo mamaya uli. Pag marami na tayo nahuling pamain. Gawa po ng mahirap pagka nagbibideo yung isang kamay natin. Hirap po natin iangat tong ano. Yan. Guys, dumating na po ako. Ito po yung ating mga huli. Lalagay po natin sa may yelo.
Dito malapit ka.
Styrofoam. Ito po na may huli ni tatay. Oh. Ito.
Ay, huli ni tatay.
Kasi huli. Hindi ko na po na-video. Nagmamadali po at nataib na.
Malalaki, magaganda yun.
Malalaki nga pat.
Malalaki.
Dali. Ikaw mamaya kasama ko. Ano eh?
Hindi ah.
Bayan po si Baby. Nagpapainit.
Hello!
Ayan o, yung una. Papakita lang. Ayan na po si Baby. Nagpapainit po. Update po kay Malia. Ayan na po siya.
Namamakbak.
Namamakbak na po. Nagpapaaraw po siya. Ayan, mataas na po ang gabidyo ang araw. Tama-tama po.
Alas 7 pala ang eh.
Alas 7 po yung mataas na kagad. Yan po yung aking mga pamain ah. Yan po. Okay. Yan po guys. Tayo po eh lulusong na. Ito na po yung aking mga pasipsip ah. Yan po, tayo po yung magkakabit na rito. Yan po, may mga lagay na po tayo dito ah. Po tayo maglalagay ah. Ayan po tayo mga pangkabit pa. Yan po, kakabit natin dito. May tukip. Natin kung madadali rito. Nataib na. Lalagyan po natin kasi.
Yan na po guys, yan na po ulit ating mga nakabitan. Ulan na po. Magkakabit pa po tayo dito. May pabandang duungan. Mamaya po tayo mamamandaw guys. Ito po ating mga kabit. Yan guys, at nakalubog itong isa. Tingnan natin po kung may huli. Maliit po na huli. Yan guys, nakahuli tayo ng ano, pakuling malaki. Ito, nahuli natin guys.
Yan po, nahuli natin. Hindi ko po alam kung tagiwalo ito o ano. Sarap po yung ano, gataan. Yan guys. Yan po guys. Ate po dito. Malalim po. Kasi si dati. Malaki po. Yan po guys. Ay, sakit. Yan po guys, yung nasisid natin. Isa pong malaki. Ayos. Kahit pa paano, may nahuli po tayo isang malaki. Taib na po ay. Po guys, sabi na naman. Tapos na po muna tayo mag... So yun guys, pauwi na tayo. Umulan na ng malakas. Mamaya na po lang natin ipakita yung nahuli natin. Hindi naman karamihan pero okay na pong pangulam. Abot na po tayo ng purok ng ulan.
So yan guys, yan po yung aking huli. Kakaunti po, bukas ay babawi tayo.
Biro mo yan, aba.
Kaagad po ay ano, taib na. May ano po ako nahuli.
Ano?
Kung ano ko ano ito. Ang kinuha ng tatay.
Tagiwalo.
Tagiwalo ba yan?
Ay, malaki.
Akala ko na siya ho.
Wala.
Akala ko na may huli ni Luloy.
Mangilo.
Bakit naputol na?
Po.
Aba, malaki!
Aba, malakihan eh.
Natin.
Tagiwalo rin.
Tagiwalo yan.
Tagiwalo yan ba?
Walang mga kuhan.
Tati, ano daw ito ah?
O, latin-latin.
Bagay rin kung lutuin.
Latin-latin yata yan ay.
Ba hindi.
Makailatin-latin malaki.
Yan ba kayo nangangagat?
Ba, ito na agad.
Malo na pulupot ay ganun din iyon ay.
Sabi talaga na mga kuha na ganyan.
Sige nga, sige nga, itas mo ulit. So yan po, yan yung nahuling tagiwalo ng aking mister. Hindi nga lang po siya ganun kalakihan. At kay tatay po yung lutong paksiw. Yan, nilagyan lang po yan ni tatay ng bawang at luya. Tapos po yung asin. At yan po may tubig.
Yan po, luto na yung ating tagiwalo. Tayo po'y kakain na. Kain na po tayo. Magutom. At po tayo may sinantol na ano.
Ay, Lolo. Iyo nga pala pakulo, lagyan mo ng konting suka.
Ah, lalagyan po.
Konting suka. Baka pa wala pa.
At ito po naman yung ating mga huli ah. Nililinis na po.